Sa panahon ngayon, napakarami ng nagsasabi na ang avocado ay isa sa mga superfoods na dapat kainin araw-araw, lalo na raw para sa mga senior. Totoo, dahil ang avocado ay mayaman sa malusog na taba, potassium, fiber at mga antioxidants na nakatutulong sa puso, kasukasuan at kalusugan ng balat. Ngunit alam mo ba na kahit ang masustansyang prutas na ito ay maaaring magdulot ng problema kung mali ang paraan ng pagkain, paghahanda o pagsasama sa ibang pagkain? Ayon sa mga pag-aaral ng mga eksperto sa nutrisyon, maraming matatanda ang hindi namamalayan na ginagawa ang ilang maling hakbang na nagdudulot ng labis na taba, mataas na calories o problema sa asukal at kolesterol. Sa kulturang Pilipino, madalas nating kainin ang avocado na may gatas, asukal o condensed milk, isang paboritong merienda mula pa noong kabataan. Ngunit habang tumatanda, nagbabago ang ating metabolismo. Kung noon ay kayang-kaya ng ating katawan ang matatamis at malangis na pagkain, ngayon ay dapat mas maingat tayo. Kaya sa videong ito, tatalakayin natin ang ten mapanganib na pagkakamali sa pagkain ng avocado na dapat iwasan ng mga senior based sa siyentipikong ebidensya at karaniwang kaugalian ng mga Pilipino. Una, paghalo ng avocado sa matatamis na gatas o asukal. Isa ito sa pinakakaraniwang pagkakamali ng mga Pilipino pagdating sa pagkain ng avocado. Halos lahat sa atin ay lumaki sa avocado with milk and sugar. Masarap, malamig at nakakamiss. Ngunit ayon sa mga pag-aaral sa Harvard T H Chan School of Public Health, ang sobrang asukal, lalo na sa condensed milk, ay nagdudulot ng insulin resistance at diabetes sa mga matatanda. Ang dapat sana'y healthy na prutas ay nagiging dessert na mataas sa calories. Para sa mga senior na may diabetes o mataas na triglycerides, ito ay lubhang mapanganib. Sa halip na magpalakas ng puso, maaaring tumaas pa ang blood sugar at kolesterol. Kung gusto mo pa rin kainin ang avocado, subukang palitan ang gatas ng unsweetened almond milk o plain yogurt at huwag nang magdagdag ng asukal. Maaari rin itong ihalo sa itlog o ilagay sa tinapay bilang avocado spread. Sa ganitong paraan, mas makukuha mo ang tunay na benepisyo ng prutas, hindi lang sarap, kundi sustansya.
Pangalawa, sobra o araw-araw na pagkain ng avocado. Bagaman masustansya ang avocado, tandaan na ito ay mataas sa fat at calories. Isang buong prutas ay may humigit kumalang two hundred fifty to three hundred calories, halos katumbas ng isang kanin at ulam. Ayon sa mga dietitian mula sa University of California, ang sobrang pagkain ng avocado ay maaaring magdulot ng weight gain sa mga matatanda, lalo na kung hindi na aktibo sa araw-araw. Para sa mga senior sa Pilipinas na madalas ay nakaupo o naglalakad ng bahagya lamang, dapat ay kalahati hanggang one-third ng avocado lang kada araw. Kung araw-araw kang kumakain ng isa o higit pa, maaaring tumaas ang iyong kolesterol o magkaroon ng fatty liver, lalo na kung sabay sa iba pang mamantikang pagkain gaya ng tuyo, longganisa o pritong itlog. Tulad ng kasabihan ng mga lola, ang sobra, kahit mabuti, nagiging masama. Kaya ang sekreto ay balanse, hindi labis, hindi kulang. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pag-iimbak o pagkain ng panis na avocado. Isang delikadong pagkakamali rin ang pagkain ng panis o sobrang hinog na avocado. Maraming Pilipino ang ayaw magtapon ng pagkain kaya kinakain pa rin kahit may itim na bahagi o amoy panis na. Ngunit ayon sa mga pag-aaral sa U S Food and Drug Administration, F D A, ang overripe avocado ay maaaring magkaroon ng molds at toxins na nagdudulot ng pananakit ng tiyan, pagsusuka o kahit food poisoning. Delikado ito sa mga senior na mahina na ang immune system. Kapag ang avocado ay sobrang lambot na, may amoy na maasim o may madilim na batik sa loob, itapon na ito. Mas mabuting bumili ng hinog sa tama, medyo malambot lang kapag pinisil pero hindi natutunaw. Sa mga bahay na walang refrigerator, pwedeng ilagay muna sa malamig na tubig o preskong lugar. Ang kalinisan sa paghahanda at pag-imbak ng avocado ay bahagi rin ng pangangalaga sa ating kalusugan, isang aral na dapat tandaan ng bawat nakatatanda. Pang-apat, pagkain ng avocado kasabay ng matabang pagkain. Isa sa mga hindi alam ng karamihan ay ang epekto ng pagsasabay ng avocado sa mga pagkaing mataas na taba tulad ng pritong isda, karne, chicharon o longganisa. Totoo, ang taba sa avocado ay healthy fat o monounsaturated fat na mabuti para sa puso.
Ngunit, ayon sa mga pag-aaral mula sa American Heart Association, kapag pinagsabay ang healthy fat sa saturated fat mula sa karne o mantika, maaaring tumaas pa rin ang kabuuang kolesterol, L D L ng katawan. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ng may avocado sa agahan o merienda, minsan kasabay ng tinapay na may butter o itlog na pritong may mantika. Akala natin ito'y healthy combo, pero sa katotohanan, ang ganitong pagsasabay ay nag-o-overload ng taba sa ating katawan. Para sa mga senior, ito ay maaaring magdulot ng pananakit ng dibdib, madaling pagkapagod o pamamanhid sa braso, mga senyales ng problema sa puso. Kung gusto mo pa rin ang lasa ng avocado sa iyong pagkain, subukan itong isabay sa mga pagkaing mababa sa taba tulad ng gulay salad, kamatis, pipino o nilagang itlog. Maaari mo ring gamitin ito bilang kapalit ng mantikang ginagamit sa tinapay. Sa halip na butter, durugin mo lang ang avocado at ipahid sa pandesal. Bukod sa masarap, mas ligtas ito sa puso at sa kolesterol. Ang simpleng pagbabago na ito ay malaking tulong para sa kalusugan ng mga senior. Tandaan, hindi kailangang alisin ang avocado sa dieta, basta matutong pumili ng tamang kapareha sa pinggan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, hindi pagpahuhugas ng balat ng avocado bago hiwain. Maraming Pilipino ang nagkakamali rito. Dahil hindi naman kinakain ang balat ng avocado, iniisip nating hindi na ito kailangang hugasan. Ngunit ayon sa U S Food Safety and Inspection Service, F S I S, ang balat ng avocado ay maaaring may bakterya gaya ng listeria at salmonella na madaling lumipat sa laman kapag hiniwa ng hindi hinuhugasan. Para sa mga senior, ang ganitong bakterya ay maaaring magdulot ng impeksyon sa tiyan, pagtae at mahina ang immune system, lalo na kung may edad na. Sa Pilipinas, madalas nating makita na basta hinuhugasan ng kamay o tinatanggal lang ng kutsilyo ang balat. Ngunit dapat ay hugasan muna ng malinis na tubig at kusutin ng banayad bago hiwain. Mainam din kung gagamit ng malinis na chopping board at hiwalay na kutsilyo sa prutas. Simple man ito, ngunit malaking tulong para makaiwas sa sakit. Tulad ng kasabihan ng matatanda, mas mabuting mag-ingat kesa magsisi. Ang kalinisan sa paghahanda ng pagkain ay bahagi ng tunay na kalusugan at ito'y isang hakbang na kayang gawin ng bawat Pilipino sa bahay.
Pang-anim, paggamit ng avocado sa pagluluto ng may matinding init. Alam mo bang nasisira ang healthy fats ng avocado kapag ito'y iniluto sa sobrang init? Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Food Science, ang mga monounsaturated fats na nasa avocado oil ay madaling masira kapag lumampas sa one hundred eighty degrees Celsius ang init ng pagluluto. Ibig sabihin, kung ginagamit mo ang avocado oil sa pagprito o matinding lutuan, nawawala ang benepisyo nito at maaari pang magkaroon ng oxidized compounds na masama sa puso. Sa kulturang Pilipino, uso na ngayon ang paggamit ng avocado oil sa pagluluto dahil napapanahon at sinasabing healthy. Ngunit kung ito ay ginagamit pang prito ng isda o longganisa, sayang lamang dahil nagiging katulad din ito ng karaniwang mantika kapag nasobrahan sa init. Mas mabuting gamitin ito panghalo sa salad, pang-bake sa mababang temperatura o pangpahid sa tinapay. Para sa mga senior, ang tamang paggamit ng avocado oil ay makakatulong sa pagbaba ng kolesterol at pag-iwas sa arthritis. Pero kung mali ang paraan ng paggamit, nawawala ang bisa nito. Ang sekreto, mainit pero hindi nag-uusok na lutuan. Tandaan, hindi lahat ng healthy oil ay pare-pareho at ang tamang paggamit ay kasing halaga ng mismong pasok. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero anim sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa nito. Pangpito, hindi pagkonsulta sa doktor kung may allergy o problema sa tiyan. Bagaman bihira, may ilang matatanda na hindi hiyang sa avocado. Ayon sa mga datos ng World Allergy Organization, may mga taong may latex fruit syndrome kung saan nagkakaroon ng allergic reaction sa avocado dahil sa pagkakahawig ng protina nito sa latex. Maaring magdulot ito ng pangangati, pamamaga ng labi o lalamunan o minsan ay hirap sa paghinga. Sa Pilipinas, madalas na hindi pinapansin ang ganitong sintomas. Sinasabing baka panandalian lang o baka dahil sa gatas. Ngunit para sa mga senior, anumang senyales ng allergy ay dapat agad ipatingin sa doktor, lalo na kung may kasaysayan ng hika o alta presyon. Kapag napansin mong tuwing kumakain ng avocado ay nakakaramdam ng kabag, sakit ng tiyan o pangangati, itigil muna at kumonsulta. Mas mabuting makasiguro kaysa mangamba. Hindi lahat ng healthy ay para sa lahat ng tao. Ang tunay na katalinuhan sa kalusugan ay nakasalalay sa pakikinig sa sariling katawan, isang aral na paulit-ulit na itinuturo ng ating mga lola at lolo.
Pangwalo, pagkain ng avocado bilang kapalit ng kumpletong pagkain. May mga senior na naniniwala na sapat na raw kumain ng avocado bilang almusal o hapunan, lalo na kung gustong magpapayat. Ngunit ayon sa mga nutrisyonista mula sa Philippine Heart Association, ang avocado ay kulang sa protina at calcium na napakahalaga para sa mga buto at kalamnan ng matatanda. Kung avocado lang ang kinakain, maaaring bumaba ang muscle mass, humina ang katawan at tumaas ang panganib ng osteoporosis. Sa Pilipinas, maraming senior na nagsasabing busog na ako sa avocado at kape, ngunit sa katotohanan, ito ay hindi sapat bilang sustansyang pang-araw-araw. Ang mas mainam ay gawing pantulong na pagkain lamang ang avocado, halimbawa kasama ng nilagang itlog, tinapay o gulay salad. Sa ganitong paraan, makakakuha ka ng tamang protina, fiber at healthy fats ng sabay. Ang susi ay balanse, hindi labis o kulang. Tulad ng payo ng mga doktor, ang tamang nutrisyon ay kombinasyon, hindi kompetisyon. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero walo sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpapatuloy tayo. Pangsiyam, pagtatapon ng buto o seed ng avocado na may taglay ding sustansya. Bagaman hindi kinakain ng buo, alam mo bang ang buto ng avocado ay may taglay na antioxidants at soluble fiber? Ayon sa pag-aaral ng National Autonomous University of Mexico, ang pinatuyong buto ng avocado ay may sangkap na maaaring makatulong sa pababa ng kolesterol at anti-inflammatory properties. Sa Pilipinas, may ilang gumagawa ng avocado seed tea sa mga probinsya kung saan pinapakuluan ang pinatuyong buto. Ngunit dapat mag-ingat, hindi ito dapat kainin ng hilaw o durugin ng direkta dahil maaaring magdulot ng iritasyon sa tiyan. Kung gusto mo itong subukan, kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung may iniinom na gamot sa puso o diabetes. Hindi lahat ng bahagi ng prutas ay dapat kainin, ngunit mahalaga ring malaman na may alternatibong paraan upang hindi masayang. Sa kulturang Pilipino, likas sa atin ang pagiging praktikal at sa wastong kaalaman, kaya natin gawin kapaki-pakinabang ang halos bawat bahagi ng pagkain.
Pangsampu, pag-aakalang instant miracle food ang avocado. At ang pinakahuling pagkakamali, ang paniwalang ang avocado ay gamot sa lahat. Totoong ito ay may maraming benepisyo, ngunit ayon sa mga doktor mula sa Mayo Clinic, walang iisang pagkain ang makapagpagaling ng lahat ng sakit. Maraming Pilipino ang naniniwalang pag araw-araw kang kumain ng avocado, tatagal ka ng buhay. Ngunit kung sabay naman ito sa paninigarilyo, kulang sa tulog o walang ehersisyo, mababalewala rin ang epekto. Ang avocado ay isang bahagi lamang ng malusog na pamumuhay, hindi kabuuan nito. Kaya kung gusto mong mapanatiling bata at malakas ang katawan, isabay ito sa balanced diet, regular na paglalakad at tamang pahinga. Ang avocado ay kasangga, pero hindi tagapagligtas. Tulad ng sinasabi ng matatanda, walang himala sa kalusugan kundi disiplina. Pangwakas na kaisipan. Sa huli, ang avocado ay hindi lang basta pagkain. Ito ay isang paalala ng balanse, disiplina at pagmamahal sa sariling kalusugan. Sa bawat kutsarang iyong kinakain, may kasamang aral ng kababaang loob at tamang pagpili. Para sa mga senior na Pilipino, lalo na sa mga sanay sa simpleng buhay probinsya o sa mga nagre-relax na sa bayan, ang avocado ay simbolo ng biyaya ng kalikasan, masustansa, natural at abot kaya. Marami sa ating mga lolo't lola ang nagkakape sa umaga habang may kasamang tinapay at hiniwang avocado, nilalagyan ng konting gatas o asukal, isang ritual na nagpapabalik sa alaala ng kabataan. Ngunit sa likod ng sarap na ito, may paalala ring dapat tandaan. Hindi lahat ng masarap ay dapat sobrahin at hindi lahat ng natural ay ligtas kung mali ang paraan ng pagkain. Ang avocado ay mayaman sa good fats, vitamins at fiber, ngunit kapag nasobrahan, maaari itong magdulot ng sobrang timbang, pananakit ng tiyan o problema sa kolesterol. Katulad ng kasabihang Pilipino, ang sobra ay nakasasama, ganito rin sa pagkain ng avocado. Kung minsan, dahil sa paniniwala ng healthy naman ito, nagiging kampante tayo at nakakalimutan ang tamang dami. Maraming nakakatanda sa Pilipinas ang gumagamit ng avocado bilang pampalakas, lalo na kapag sila'y nanghihina o walang ganang kumain. Ngunit mahalagang tandaan na ang kalusugan ay hindi lang nasusukat sa dami ng ating kinakain, kundi sa kaalaman kung paano ito ginagamit ng ating katawan. Isipin mo na lamang, sa tuwing binabalatan mo ang avocado, para kang binibigyan ng kalikasan ng isa pang pagkakataon upang alagaan ang iyong sarili. Sa panahon ngayon na mabilis ang takbo ng buhay, na madalas ay processed food at instant na ang uso, ang simpleng prutas na ito ay nagsisilbing paalala ng pagbabalik sa natural at balanseng pamumuhay.
Tulad ng ating mga ninuno na umaasa sa sariwang ani at simpleng pagkain, ang avocado ay paalala na minsan ang pinakamabuting lunas ay nasa paligid lamang natin, sa likod bahay, sa palengke o sa mesa ng ating kapitbahay. Kung maiiwasan mo ang sampung karaniwang pagkakamali sa pagkain ng avocado, tulad ng maling paghahanda, labis na paggamit ng gatas o asukal, o pagkain nito ng hindi hinog, hindi lamang kalusugan ang iyong mapapangalagaan, kundi pati haba at kalidad ng buhay. Sapagkat ang tunay na kalusugan ay hindi lamang kakulangan ng sakit, kundi ang pagkakaroon ng sigla, tuwa at maayos na pangangatawan kahit sa pagtanda. Kaya sa susunod na kakain ka ng avocado, huwag lamang isipin kung gaano karami ang iyong makakain, kundi kung gaano katalino at maingat mo itong ihahanda. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan at ang avocado ay isa lamang sa maraming biyayang dapat gamitin ng may kaalaman. Tulad ng pagmamahal ng mga Pilipino sa pamilya, ang pagkain ng avocado ay dapat may kasamang pagmamahal at pag-aalaga sa sarili. Sa ganitong paraan, bawat kagat ng avocado ay hindi lamang sustansya sa katawan, kundi paalala ng kabuuan ng isang masigla, balanse at mapayapang buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman. Salamat sa panunood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.